Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Mahigit 309,000 na family food packs na ipamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng mga nakaraang bagyo. 60 billion pesos na pondo ng PhilHealth na niremit sa gobyerno matapos na hindi magamit, ibabalik sa 2026 national budget. Mental health awareness campaign sa Baguio City pinalakas sa gitna ng tumataas na kaso ng suicide. Ako si William Theo para sa PNA Headlines. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng tulong ng Department of Social Welfare and Development or DSWD sa mga lokal na pamahalaang nasalanta ng mga nakaraang bagyo kung saan mahigit 309,000 na ang napamigay na family food packs. Kabilang sa mga pinakamaraming natanggap na family food packs ay ang mga rehiyon ng Bicol, Western Visayas at Ilocos. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, tuloy-tuloy din ang pagbibigay ng family food packs ayon sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Secretary Rex Gatchalian. Bukod sa family food packs, namamahagi rin ang DSWD ng non-food items, lalo na para sa mga pamilyang hindi pa nakakabalik sa normal ang pamumuhay. Titiyakin anya ng ahensya na makakarating ang tulong para sa mga naapektuhan ng bagyo, lalo na sa mga liblib at malalayong lugar. Sa pinakahuling ulat ng DSWD Disaster Response Operations Management Information Communication, mahigit 1.2 million na pamilya o katumbas na mahigit 4.5 million na tao ang naapektuhan ng hagupit ng mga bagyong Mirasol, Nando at Opong. Mula dito, mahigit 20,000 na pamilya or 74,000 na tao ang nakatira ngayon sa mahigit 900 na evacuation centers. May hawak ang DSWD na 2.4 million na family food packs at pondong 379 million pesos para matugunan ang mga naapektuhan ng sakuna. Dagdag ni Dumlao, nag-deploy na ang DSWD ng mga mobile kitchens para pakainin ang mga lumikas na residente. Nagsusupply rin ang mga mobile command center ng kuryente at koneksyon sa internet habang nakikipag-ugnayan sa mga ahensyang may kinalaman sa disaster response at recovery. Sa Masbate, ang probinsyang pinakanasalanta ni Opong, nagpadala ang DSWD Field Office 5 ng Mobile Water Treatment Unit sa Masbate City para masuplayan ng tubig na maiinom ng mga evacuees.
Nakikipagtulungan ang Department of Budget and Management or DBM sa Kongreso at Executive Branch para ibalik ang nasa 60 billion pesos na pondo ng PhilHealth mula sa 2026 national budget. Batay ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ibalik sa PhilHealth ang sobrang pondo nito. Maglalagay ang DBM ng special na provision sa 2026 General Appropriations Act kung saan tinutukoy ang paggagamitan at panggagalingan ng pondo. Ayon sa ahensya, ito ang pinakamainam na paraan para matulungan ang mas maraming Pilipino sa pamamagitan ng National Health Insurance Program. Ang 60 billion pesos na ito ay bahagi ng 88.9 billion pesos na subsidy ng PhilHealth na ipinalipat ng Department of Finance sa National Treasury noong 2024 matapos itong hindi magamit. Ipinangako ni Pangulong Marcos Jr. na ibabalik sa PhilHealth ang naturang pondo. Ito'y matapos makatipid ang gobyerno dahil sa pag-realign sa budget ng Department of Public Works and Highways. Inanunsyo ito ng Pangulo kasabay ng planong paigtingin ang pagpapatupad sa zero balance billing sa mga ospital ng gobyerno. Pinalakas ng City Health Services Office or CHSO ng Baguio City ang kampanya hinggil sa mental health awareness sa gitna ng tumataas na kaso ng suicide. Base sa report, 35 ang naitalang death by suicide mula January hanggang September ngayong taon na mas mataas sa 29 cases sa parehong period noong 2024. Ayon kay CHSO Mental Health Coordinator Ricky Lucas, nagsasagawa sila ng mga diskusyon, simposya at sectoral meeting upang bigyang diin ang mga programa ng gobyerno upang tugunan ang pagtaas ng suicide cases. Parte ng kanilang kampanya ang pamamahagi ng mga poster at hotline numbers sa mga paaralan, barangay at pampublikong lugar upang gawing mas accessible ang mga counseling services sa publiko. Patuloy din ang lokal na pamahalaan sa pagsasanay sa mga school-based support groups at volunteers upang malaman ang mga unang sintomas ng mental health problems. Hinikayat ni Ducas ang mga pamilya at komunidad na maging maagap sa paghingi ng tulong upang makapagligtas ng buhay. At sa balitang pangkalakalan, gagamitin ng Bank of the Philippine Islands or BPI at GCash ang InstaPay para sa kanilang mga cash-in transactions simula October 1 ngayong taon.
Sa magkahiwalay na pahayag, sinabi ng BPI at GCash na ang kanilang hakbang ay alinsunod sa direktiba ng Bangko Sentral ng Pilipinas na lahat ng online banks at e-wallets ay kailangang gumamit ng InstaPay. Layunin ng BSP na tiyaking mabilis, ligtas at mas transparent ang fund transfer sa Pilipinas. Sinabi ng BPI na ipapatupad nila ang 15 pesos na standard service fee sa mga cash-in transactions sa InstaPay kasama na ang GCash. 10 pesos naman ang charge kung maglilipat ng pera sa GCash via InstaPay gamit ang BPI application. Samantala, walang ikakaltas ang GCash sa mga direct cash-in sa ilalim ng InstaPay, ngunit maaaring magtakda ng sariling service fee ang kanilang mga partner bank. Inabisuhan naman nito ang mga customer na tingnan ang kanilang bangko upang maging updated sa mga pagbabago dito. At sa iba pang balita, mahigit 100 letters of intent or LOIs ang natanggap ng The John Hay Management Corporation or JHMC mula sa mga investors na nais magtayo ng negosyo sa Camp John Hay sa Baguio City. Ayon kay JHMC President at Chief Operating Officer Manjit Singh Riandi, na ipadala na ang mga liham sa Bases Conversion and Development Authority or BCDA upang makuha ang mga input nito na gagamitin sa pagdidesisyon. Matatandaang binigyan ng Supreme Court ng control ang BCDA sa Camp John Hay noong January 3, 2025. Kabilang sa negosyong nais itayo ng mga investor ay restaurants, hotels at tourism sites, maging ang mga foreign health companies ay nagpakita rin ng interest sa lugar. Para kay Riandi, makikinabang ang mga lokal at international investors na magtatayo ng negosyo sa Camp John Hay. Tiniyak din niyang bibigyan ng konsiderasyon ang environmental protection sa pagpili ng mga potential investors. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. At eksaktong 86 na araw na lang ay Pasko na. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.